Sa lalaki lumahan. Alumahan guys, oh. Woo! Oh.
Ito na guys po.
Walo. Ihaw natin, oh. Guys, kinilaw, oh. Yan guys. Ariyahan na nila Papa yung alumahan. Ayan, ayan oh. Di tayo muna sumakay kasi ito nang lubog yung bangka. Ayan oh. Ayan oh. Sure ball na yan. Tara, punta tayo guys. Sure ball na yan guys. Nandun na sa loob yung isda. Garet sila ng lambat. Ayan. Ayan guys. Nayagbo ko na natin. Guys, tumitig na yung mga isda oh. Guys, ang lalaki lumahan.
Ay, wala dyan bunot hindi.
Natanggal.
2 piraso, 1 kilo.
Yun na. Yan na guys. Huli natin ang alumahan guys oh. Woo! Woo! Ayan na, galaglagan na guys. Oh.
Pabakawan.
Yan na guys. Ating mga alumahan. Oh.
Ito na guys.
Bye guys, bubugol na guys oh. Huli natin. Wala alumahan oh. Oh, abaw. Ayos na guys.
Meron. Ay, talaga oh.
Dito na magbumulot kanina.
Ayos na guys, meron na pa tayong pag-ulam. Hello?
Kwan, Marilis.
Ayun na guys, pauwi na tayo. Talaga, oh, lalaking alumahan guys oh.
Lo.
Hmm?
Lo.
Korop, tara.
Apat.
Bubulbek! Ah, oo, ano na yun na yan? Lima si Manlaang.
Pito.
Ay! Diyos ko po.
Walo.
Doon pa guys, marami pa doon sa harapan.
Pas, harapan, harapan.
Okay, yun guys, pauwi na tayo. Nakahuli na tayo ng pangulam natin. Yan oh. Mga malulupit natin kasama guys oh. Mga muroami na kasama natin guys oh. Oh.
Tumuli, pare. Suwili dyan.
Yan, dito na tayo guys. Yun guys. Guys, nakauwi na tayo. Yan oh. Ayos na guys. Ay, Boss Nobs oh. Boss Nobs! Tara na! Ay.
Guys, so wala kami lagayan, no?
Yan guys, wala tayong kami lagayan kaya dito na muna ilalagay ni Nobs guys oh.
Ito na namin nilagay.
Oh. Dito muna guys. Oh. Grabe, sobrang lalaking alumahan guys. Oh. Oh, mga 69ers, ito na si Nobs. Boss Breed, ba't di ka kasi sumama, Boss Breed, oh.
Ito na mga mate, oh.
Oh, grabe, mga mate.
Lalaki, oh.
Oh. Ang lalaking lumahan, Ching. Nakachamba ka, Ching. Talagang pinatikim tayo bago tayo umalis, oh. Pinatikim talaga tayo. Yan yung hinahanap mo, Ching. Ayun na, binigay na. Ni Lord, Lord, thank you, Lord. Sa biyaya ng dagat. Yan, salamat po, salamat Lord sa blessings na binigay mo sa amin. Meron na naman kaming pang-ulam. Yan, thank you Lord, thank you. Yan, kain na tayo guys. At magkikilaw rin tayo ngayon.
Ayan oh, kikilawin natin oh. Ayan oh, fresh na fresh na mga alumahan. Tapos meron pa tayong dalagang bukid oh. Ang lalaki oh. Yan na guys. Kinakaliskisan ni Boss Nobs yung ating kikilawin oh. Talaga oh.
So guys.
Kikilawin natin yan guys oh. Fresh na fresh ang ating alumahan. Yan na guys. Ihaw na si Pinsan Kent. Ayan oh. Ihaw natin oh. Ang gana niyan. Talaga.
Gamit na ng luya, boy.
Ang kalaman. Wala lang tayong pulabas.
Yan guys, si Pinsan oh. Kumuha na ng dahon oh. Guys, yung ating inihaw kanina oh. Yan. Meron tayong ano, kinilaw. Yan, tapos mga ano, huli natin kanina.
Chili powder.
Yun guys, kain na tayo guys.
Go.
Hello.
Kain na tayo guys.
Guys, kain na tayo.
Na.
Guys, kain na tayo.
Oh, first bite.
Thank you Lord sa aming
First bite, first bite.
Oh.
pagkain. Hello, Manangita.
Guys, kain na tayo guys.
Oh, baba ka na sa luwan.
Pagkalayo.
Kaya pre.
Layo ng bundok.
Na.
Guys, kinilaw oh.
Na ako. Isda din kami doon.
Tsaka tayo, Pinsan.
Pinsan. Sinabawang nagidlid ng ulam doon sa bundok.
Ano lumaano?
Mamaya.
Ang layo.
Lapit.
Putang ina.
Layo.
Yeah.
Piso na lang at langit na.
Fresh ko yan.
Guys, tsaka yung ating ano, inihaw oh. Yan oh, fresh na fresh oh.
Matulog muna ako.
Na tayo guys.
Pagod.
Malapit ba eh? Hello!
Ang layo.
Inilaw kayo.
Mag-chat na ako kay Che.
Oo. Ano ba gagawin?
Tama.
Guys oh, kain tayo.
Dayo da. Nadayo.
Sa?
Tambahan.
Batalan.
Sarap ng kinilaw.
Isda oh. Ilaw kayo.
Sige lang sabi.
Hmm?
Oh.
Ay, ate, ay.
Kain po.
Sige po, salamat po.
Kain po tayo.
Natanghali ang almusal.
Pinagsabay na namin.
Mangga ba?
Ano yung sili?
Ayan, kainin mo yung green, maanghang yan.
Ayoko kagatin.
Dami pa itong tumabi nun. Yung iba. Sa tabi daan yung iba.
Shoutout sa mga boss natin yan. Kay Kabangit Vlog, kay Idol Don Bart, tsaka kay Boss Mabs. Lagi nagpapa-shoutout sa mga vlog natin.
Ayo.
Mga tropa natin, mga taga San Juan guys. Si Boss Nob guys, oh, aboard.
Naligaw dito. Ligaw.
Makita ka na ni Manang Gita.
Ma, pagkita na?
Ano, kung nakita na nga.
Shout out.
Hello, Manang Delia! Manang Lita at lahat na kayo dyan sa Sauyo. Hello!
Yun.
Talaga.
Tita, andito na si Mama. Laging nahanap. Kaya tayong kinilaw.
Laging wala ka sa Facebook ay. Ay, marami ko ng ulam. Marami na ulit.
Guys, fresh na fresh yung mga ulam natin. Hmm?
Bibigyan ko rin si Coco. Ang pusa namin makulit.
Dati baso mo sa likod.
Oh. Ini. Yan, tawa ka ngayon.
Yung plato.
Mga puro fresh, pink, puro fresh na isda, no?
Diyan lang yung inumin yan.
Ah.
Libre pa na.
Libre pa.
Parang yan.
Nakakatuwa pa naman panoorin itong kumain ng isda, di ba? Yung parang inaganyan-ganyan maliliit ito.
Mahimay.
Tapos hindi yung isda sa kanya, malinis as in literal na malinis na malinis yung pagkakain niya dun.
Ganyan nga, oh.
Walang
Naganyan-ganyan niya, oh. Naganyan-ganyan niya, oh.
May.
Ah.
Matinik ka ba ano may niyan?
Naganyan-ganyan. Ah. Ah.
Yan.
Ito, sinubs.
Ano ba, yung halimbawa yung tilapia, pritong tilapia. Ah, linis talaga yun. Yung buto lang sa gitna ang maiwan.
Hindi.
Isda yan.
Parang pag kumain si Sidley,
Hindi ano yan.
Tapos yung paghimay niya, ante, pinupunit-punit niya yun.
Yung natitira ay inaulam uli ni uncle mo. Paano madami pa natira? Halimbawa, ganyan yan.
Ay siya naman, simot na simot, ante. Wala ka nang pakinabangan sa tira niya.
Kawawa pa na po ang pusa sa iyo. Walang kalaman-laman. <laughs>
Buto. Tinik. Sa kanya.
Maghanap ka dyan.
Tara, kaya mo na.
Kain muna, Sambilin.
Kain.
Kaya na. Ano, dami kanin, no?
Ay, isda.
Wala.
Ayun.
Wala.
Wala kanin. Ayaw mo kanin?
Kain.
Ang dami pa doon ah, sa gitna ah.
Yung kanin, no?
Kain kanin.
Sambilin ah.
Kanin. Sarap.
Ito lang.
Madami pa.
Kanin kayo limot.
Kaya ito, prito.
Kinain hanggang
Lula.
Huwag ka muna diet.
tanghali.
Hirap na huminga.
Ah,
Inihaw pala rin.
Ito, Lola, prito. Ito yung prito.
Sige, sige.
Sarap yung prito. Magpapak na ikaw dyan.
Lord, naman.
Parang hindi ko na kaya.
Hindi mo na kaya.
Pagbudol pa, di uso diet pagbudol.
Parang ang sarap isaw-saw.
So, sa'yo.
Sabi mo.
Mahalang ba rin?
Hindi man, wala.
Hindi?
Hindi wala, ma'am.
Wala sili yan, sibuyas lang at saka kalamansi.
Yan, yung alaman.
Ang sarap.
Sakit nga yung singaw ko.
Ba't, oh, Lola, oh. Ba't tayo bagang magkanin? Ay, man din kanin, oh.
Ano na?
Sasawang.
Kung singaw ang problema.
Kaya nga papa. Padalawa pala ang iring akin.
Oh, ba't nahiya kayo? Ba't di nyo kinain yung ano nyo?
Ay, rito oh.
Yung alumahan ba?
Maliliit ba?
<laughs>
Ayun, si Rika, ba't di kumain yung inihaw?
Ito isa pusa na.
Yun guys, thank you, thank you sa pag-support sa channel natin. Yan, shoutout kay Lolang Evelyn, oh, hindi niya, oh.
Gusto mo yung manok. Dito na lang sa...
Tumaya na kayong meeting. <laughs>
Abingan tayo ni Lolang Evelyn ng libreng ano guys, kanuping.
Patamay tayo niya sa witeng.
Pinatama tayo Lolang Evelyn sa witeng.
Patamahin mo, kamuntik na ako, hindi ko tinalan nga eh.
Muntik na din ako ay.
Everybody happy.
Okay.
Yung sibuyas oh.
Ayaw mo na iyo, oh, madami pa.
Napapatulog na naman yan si Lalong TV.
Papatulog ka ng maaga ngayon, boss.
Yun guys, thank you, thank you ha, sa panood sa mga vlog natin. Yan, shoutout po sa inyong lahat. Yan. Kay Tito JR, yan, kay Ate Cecil Cusina, kay Kuya Doxer TV Vlog.
Batiin mo si
Yan, shout out, shout out, shout out guys.
Uncle mo Bonifacio.
Kay Uncle Bonnie.
Mga taga-Oriental. Ay,
Yan.
Si Friend.
Urdaneta.
Mga brother and sister.
Salamat, salamat. Kay Kuya, ano, kay Kuya JM Hammer. Yan.
Si Lola mo, batiin mo din si Lola mo.
Kay Pinsan Michael.
Si Lola, ni nanay.
Yan. Salamat.